Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Ang ganda ng view natin ngayon. <laughs> Okay, ang cute-cute ng mga baby ko na yan. Okay, so checking energies tayo. Ano yung connections or energy ng inyong mga person? Someone tired. Nax, English yun. <laughs> Okay, so checking energies tayo. Tingnan natin kung ano yung energy ng person mo. The Hierophant. Okay. The Strength. King of, ah, sorry, Eight of Wands, sorry. Four of Cups. Meron akong nakikitang travel. Mukhang may magbibiyahe, aalis. Anak, umalis ka dyan. May aalis, may gagawin, busy-busy. Okay. May nasisense din ako dito parang, ano to eh, um, decisions making. Okay. Meron akong nasisense din dito na parang someone magme-message sa kanya. Maring magsusorry ka, maring magko-contact ka. Maring ikaw, di ba? Wala namang masama yun. Kapag nag-away kayo ng person mo, kapag humingi ka ng sorry, wala rin namang masama. Okay. Ang maganda ay nagmamahalan kayo, di ba? Nagkakapatawaran, yan yung maganda. Yan. Parang maganda yung energies niya ngayon. Oh, di ba? Pinapahalagahan ka naman ng tao na ito. Okay. Pero may na, na, parang may someone tired dito. Hindi ko alam kung ikaw o siya. Baka kasi sinusuyo ka na, eh. Hindi ka pa nagpapasuyo. Yan. Mm. Okay. So, ayan oh. Medyo naguguluhan siya sa decision mo or yung mindset mo. Yeah. May mga ganon. May mga ganon ako nakikita. So, may meron din ako dito parang ano eh. Wands and the Swords. Okay. May taong naiinggit din sa kanya. May taong galit, naiinggit. Meron din ako nakikitang parang Someone, parang nagkaroon siya ng kasalanan sa'yo pero hindi niya sinasabi. Alam mo yun? Well, kung past na yan, hindi nyo na kailangan nung kalkalin o ano man. Pero meron eh. Okay? It's either money, pwede din may idea na kayo, baka may past siyang ginawa, di ba? So, medyo nahihirapan siyang i-gain yung trust mo sa kanya ulit. Parang ganun. Okay. Queen of Swords, Two of Cups. Wow! Ayan o. Okay. Sa mga dinededma kayo ng person ninyo, I think parang nagfo-focus nga siya ngayon sa financial, sa career niya. Okay? Parang yun ang focus niya ngayon. Yung iba sa inyo parang ginost kayo, tapos naging maganda yung career niya. Ikaw din naman, pareho din naman kayo. Okay? So, someone na kung gusto mo makipagbalikan, nakikipagbalikan din naman siya. Yan o, ini-stalk ka niya. Okay, ini-stalk ka niya, parang hindi rin siya makatulog, something ganon. Tingnan natin kung ano pa. Wow. Hala. Hala ka, hala, hala. Ay. Alam mo, grabing effort mo sa kanya. For sure, ano ka, um, independent na tao, hindi ka, parang hindi ka umaasa sa kanya. Meron kasing taong ganun, di ba? Yung pang umaasa sa kita ng person or yung asawa nila. Parang ganun. May ganun eh. Yan, di ba? May mga babaeng ganun. Walang, hindi naman sa inaano ko yung mga housewife. Yan nga yung pinakamahirap na trabaho. Pero yun nga lang, yan nga yung mga heroes, dapat kasama yan sa mga hero, yung housewife. But, ang, meron din naman house papa, di ba yung tatay na nagtatrabaho yung mama. Kasi mas marami kasi ngayon na madaling matanggap yung babae. Tapos, <coughs> sorry, lalaki ang nag-aalaga sa mga anak. Or lalaki yung nagpalaki, nasa ibang bansa yung babae, madaling makuha sa abroad, yung mga ganon. But ano kasi, um, ano eh, parang yun lang yung parang pinagsisihan niya, parang ano, parang Yung self-defense, ay self, self, ano ba? Self, paano ba, <laughs> paano ko ba sabihin? Um, yung lakas ng loob niya, self-esteem bang tawag? <laughs> Sorry ah, hindi tayo marunong, hindi tayo masyadong expert dyan. But yun nga, parang ano, parang hindi siya ganun sa kanyang sarili. But meron din, parang ayaw niya rin umasa eh. Gusto niya rin gumalaw. Good thing naiisip niya yon. So, kung ikaw yung nagbibigay ng financial sa kanya, naiisip niya yon. Malaking bagay, malaking bagay po na, ano bang tawag dito? Malaking bagay na tinutulungan mo siya. Okay, maring binibigyan mo siya ng pera, pinapadalan mo siya. Pwede rin naman ikaw, tinat- nakakatanggap ka sa kanya, nasa abroad siya, ikaw yung nandito. Through financial yan. So, meron din ako dito nakikita, may umiiyak ano, may umiiyak. Or kahapon ka umiyak, etong week na to. Okay? Or basta ilang ano na to eh, ang, ang, ang ano eh, ang bigat. Parang mabigat yung energy mo ngayon. Even your person. Sino yun?
Yung taga dyan po, hingi lang po sana siya ng mga pangalan na nakatira dito. Eh, sabi ko po nasa work si sir, yung puntahan lang daw po niya yung vice. Vice President dito.
Dito sa bahay ko?
Hindi po buong condo.
Ah, okay.
Opo.
May listahan kami dun ah.
Mm. <laughs> Ang nakalagay pa nga Melvin, ano, Villa. Sabi ko di po Bel- Melvin yung pangalan ni Sir, Sir Jordan po.
Oh.
Opo. Iba yung binabanggit ng pangalan.
Hmm.
Ayun, punta lang daw po siya dun sa Vice.
Ah, kilala, kilala mo yung mukha niya?
Opo, dyan po yan sa ano, sa may unahan po yung tao-tao po ni ano, yung may malaking bahay po dito sa unahan.
Ah. Oo. Oo, oo.
Opo.
Okay, so, yun nga, pasensya na na-interrupt tayo. Um, alam ko naman kasi pag mga subdivisions meron yung listahan, 'di ba? Yan, so bakit nanghihingi pa? Anyway, um, yun nga. So, malaking bagay din yung mga natutulong mo sa kanya. Nakikita niya yun. Yun. Yun nga lang, yung self-esteem ba ang tawag? Parang ganon. <laughs> Pasensya na, mahina tayo sa English. Parang mababa yung ano niya, ganon. Bilib niya sa sarili niya, parang nawawala. Pero hindi niya alam ang galing-galing niya. Okay, so ingat lang sa mga katrabaho niya, no? Kasi meron naiinggit sa kanya. Okay, um, some of you is nakatanggap ng pera. Ayan, oh, nag-effort siya. Maring inaantay mo magpapadala or ano. May nakikita din ako three months from now, four, five, um, five, four, mga four, may perang paparating sa kanya. Malaki-laki ito. Okay. Yan.
Yan. So, hala, iniisip niya talaga yung mga kasalanan niya sa'yo, oh. Yan. Gusto na tong makasama ka or nabab-, sorry sa words ha, pero parang nababaliw siya na long distance relationship hindi niya kaya. Parang bumigay siya doon. Tapos meron pa tayong ano dito, parang nababaliw nga or nadidepress yan. So nababaliw siya sa'yo, ano. Ikaw na <laughs> nga ba ng hair mo? <laughs> So pag, pag lalaki ka, nanonood ka, siguro hindi lang siya nagpapahalata sa'yo. Pero sa totoo lang, hindi siya makatulog, nadidepress, maaaring nag-away kayo, hindi kayo nag-usap. So parang nagpapanik siya, parang ganon. Ina, uh, inaatake siya, siya, inaatake siya ng anxiety niya. Okay? <clears throat> Ayan o, Four of Cups. Ayan, yan. So, someone's stalking, ni-stalk din kayo ng third party kung meron third party. Yan. Ano ba to? <laughs> So, kung hindi, kung third party ka, may third party pa. Kumbaga, kung pangalawa ka, meron pa. So, ito, ini-stalk ka niya. So, kung hindi pa to third party, maring first wife to, parang uh, may alam siya na ikaw yung third party. So, ingat-ingat lang, di ba? Ayaw nyo ng gulo. Huwag kayong umano talaga, no? Nakakahiya. Alam nyo dapat yung lugar ninyo, di ba? Marami akong hinahawakan third party pero mababait naman. Yung tinutulungan namin, yung mga mabubuting tao lang. 'Di ba? Kahit naman first wife ka, kung lalapit ka sa akin, kung salbahe ka, anong ex-, what do you expect? Tutulungan kita? Siyempre hindi. Dapat ay malinis yung puso ninyo, 'di ba? So, may mga taong nasa paligid niya na toxic. Ayan oh, stalking na naman. Ini-stalk talaga kayo ng ano nyo, karibal ninyo. Okay, um, dahil sa galit, dahil sa ano, yung iba sa inyo, parang nagwini-wish nila na masira ka or mag-away kayo or maghiwalay. Yan. Ang pangit. Uy, ghost month ha, huwag kayo makipag-away. Ghost month, malapit na. Wag na wag talaga. Pigilan nyo yan, mga mahal ko, please. At ang bawal, may nagtanong sa akin, ano ba yung bawal sa ghost month? Well, Marami kasi, maraming, mara, unang-una yung makikipag-away ka. Um, ano pa, um, magwawala ka sa gabi. Yan, um, ano pa, talagang nakakamalas yun ha. Huwag nyo talaga yung anuhin, huwag nyo kalimutan, ngiti-ngiti lang <laughs> tayo kahit nabubwisit na tayo. <laughs> Okay? Huwag. And ano ba, lilipat ng bahay sa ghost month, pangit po yun. Okay, ano ba, ano pa? Huwag, huwag nyong gawin yun ha. Yung, ay, tanggalin nyo yung salamin nyo sa bahay sa kapag ghost month. Itong papasok na itong ghost na to para hindi nyo makalimutan, huwag muna kayong magsalamin. Bawal magsalamin kapag ghost month ng gabi. Nakakamalas. Anyway, kung naniniwala ka, salamat. Kung hindi naman, di naman kayo pinipilit. Okay, so checking energies tayo doon sa inyo. Tingnan natin kung kamusta naman yung energies ninyo. Ano yung blessings? Ano yung expect natin? Ano yung mga, um, ano ba yung mga dapat na gawin ninyo? Okay. Hindi talaga siya makatulog eh. Seloso ba yung person ninyo? Yan. May nasisense ako, may bigla akong nakita eh. Parang seloso. Something ganun. Yan. Hindi siya, hindi niya kayang long distance relationship. Yan ang nakakainis sa iba. Hindi pala nila kayang long distance relationship pero hindi nila sinasabi, no? May kasi, meron kasing ganun eh. Dapat kasi dap, maging honest sila para alam mo yung gagawin mo. Okay, ano naman yung sa inyo, no? Ano yung blessings? Ano yung coming? Okay. The Justice. Hmm, meron kang linalakad na papel. Um, mayroon kang con-, uh, kokon-, contract, uh, cheque, something ganon, pirmahan, or you're dealing with the person na like pinapatawag ka, pero good news to, may matatanggap ka. Alam mo yung ganon? Yan, good news nga. Okay, so the Justice and uh, King of, a Page of Cups. So, good news, pera, umaapaw. Alam mo yun, parang may, meron kang gagawin na something nakakatuwa. Okay? So, ano pa?
Oh, may, may taong inaantay mong mag-message sa'yo, magme-message yan sa, sa'yo. <laughs> Diba? Ang galing naman. Yan. So, alam ko naman yung mga gusto nyo kapag nakikipag-away kayo sa person ninyo, gusto nyo makipag-message din sila sa'yo, sila yung magsasorry, sila yung mauuna, which is mali. <laughs> Um, ngayon talagang ghost month, huwag niyong aawayin yung person ninyo. Happy-happy lang. Kahit nabubwisit na tayo, happy-happy lang. Diba? Kahit hirap-hirap na yan. Ako nahihirapan, akala ng taong saya-saya siguro ng ano ko. Hindi nyo lang alam, napaka-busy kong tao. Totoo yan. Nag-open ako ng business ko. Okay lang yun, akala ng tao masaya man. Eh, masaya naman kasi gusto ko yung ginagawa ko eh. Pero yung hindi mo kasi pwedeng sabihin na hindi ka stress. Diba? Sa tao pa lang nahihirapan ka na. <laughs> Ayan. So, makakatanggap ka ng good news. Yan. May mga taong makikilala kang sa trabaho. Yan. May pupunta, dadagsain ka. Yan. Kung may business ka. May maririnig din ako na parang katulad ko, magso-sold out kayo. Ala, yung paresan ko sold out talaga. As in talaga. Uh, magse-second branch na ako. Yes, totoo po yun. And yung mga nasa Cainta dyan o nasa Rizal, pasyalan nyo yung paresan ko. Okay? Hindi lang siya pares. Marami kayong uh, coming pa na menu. Okay? So, basta yun. <laughs> Okay, so, ayan. Uh, Queen of Swords, Two of Cups, and Six of Pentacles, and Queen of Cups. Ala, ang ganda naman nito. May anak kang yayaman. Yes. Um, actually, hindi, hindi, walang maghihirap na anak mo eh. Walang maghihirap. Kaso may nasisense ako dito na parang may isang nagsiselos sa family mo. Could be your anak, pwedeng iba din. May yayaman, promise. May unang yayaman sa kanila. Okay. The Emperor. Uh, oh, minsan di ka makatulog, ano. Ala, yung health mo, bantayan mo. Okay, bantay-bantayan nyo. Bala, seryoso to, ha? Hindi naman total nakakatakot, pero baka maka, makaramdam ka ng fatigue, pagod, hirap. Alam mo yun, yung napapagod ka na syempre. Okay, so, yan yung mga nakikita natin ngayon. So, Swords, uh, Pentacles, uh, The Fool, uh, uh, Seven of Wands. Okay. So, Slowly pero surely. In process. Kung kaka-apply mo lang, kakatrabaho mo lang, in process, magiging okay ka. Okay? So, kung katulad ko, nagbubukas ka ng business, yan, nag-uumpisa ka. Maganda itong month na to. Maganda. Kahit sa akin, maganda yung pasok. Ayan, no, naglilibog. <laughs> May mga naglilibog dyan sa inyo. <laughs> So, ingat-ingat lang ha, baka may chance kayong, um, ma, ano, ma, ano man tawag dito? Ma, ano man tawag doon? Yung, um, matempt. <laughs> Okay. Ma, mabuo. <laughs> Seryoso to. Well, ev- every child is a blessing. Hindi sila, wala namang anak na malas. Wag na wag nyo talagang sasabihin yan kapag nagbuntis kayo or ano ba, yung hirap na hirap kayo, 'di ba? Wag na wag na yung sasabihin yung mga bata malas. Nako. Ano yan? Pag hindi nyo kaya, una pa lang, solusyonan nyo na. Alam nyo na kung anong ibig sabihin. Proteksyonan nyo yung sarili nyo. Pero kung ready na kayo magbuntis, hindi tuloy nyo. Swerte yung bata eh. It's a blessing from above. Lagi ko yung sinasabi sa inyo. Pag sinabihan nyo yung baby, lalo na yung nasa labas, malas kang bata ka. Yung mga ganun na nakakapang, mamalasin ka talaga. Susumpain ka ng angels nila. Totoo yun. Kapag may buntis, kapag may ano, mag-ingat kayo. Okay? Mag-ingat talaga kayo. Hindi, hindi yun biro. Yan. So, may inaantay kang good news, balita or something. Pero may nasisense naman ako dito na parang okay ka naman. Ha? Okay? So, hawak kamay mo na. Kung saan ka ngayon, diyan ka na lang. Kasi tama yung decision mo kung ano man yan. Pero alam mo, actually, may nag-aantay pa sa'yo new beginning. For sure, magandang maganda yan. Someone's talking. Siguro taong something. Oy. Huwag ka. Makakatanggap ka ng regalo. Something. May magbibigay sa'yo. May good news. Yes. May good news po talaga. Yes. Yes na yes. Coming talaga yan. Um, maring makakatulong ka na sa family mo. Kung, kung dati noon, hindi. Ngayon makakatulong ka na. Okay? Mahal mo sila eh, syempre, di ba? Nag-ipon-ipon ka lang siguro. Well, kung nag-tumutulong ka na dati pa, wala naman yung sa sarili mo. Ngayon kasi priority mo na talaga makapera. <laughs> Okay? So, anyway, maganda po yung reading ninyo. Muli po, Miley Tarot. Ito po ang aking Facebook account. Wait lang. Kita ko sa inyo. Ah, Sam? Paano nga yung cellphone ko na yellow? Yung luma.
Thanks. So, ito po yung aking Facebook account. Diyan lang po kayo magme-message ha. Wala pong iba, sorry. Nano ko pa yung signal. Yan. Okay. Wala pong magme-message sa number na yan ha. Sa messenger only. Diyan lang po. Okay. Yan. Gets? So, ito po yung cover. Yan. Okay. Maraming salamat. So, may magpapasalamat lang sa atin. Hi ma'am, gusto ko lang po magpasalamat din po sa iyo. Talagang araw-araw po ako nag-aabang ng reading mo at natutuwa po ako sa mga nagre-review sa iyo. Kasi katulad, katulad ko rin pala sila, talagang nakakatuwa pala yung feelings kapag natulungan mo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa lahat ng blessings na ibinigay mo sa akin. Um, doon pa lang sa kapatid ko po, lumakas po ang kapatid ko. Naging maayos po siya. At nabawasan po yung mga problema ko. Yung napansin ko po talagang nung lumapit ako sa'yo, gumaan-gaan po yung, yung mga problema ko. At ito pa ma'am, matutuloy na po yung kasal namin ng afam ko. <laughs> Maraming maraming. Congrats mama! Maraming maraming salamat ma'am. Hindi pa ako nag-chat sa'yo noon kasi gusto kitang surprise. Oh, diba? Kasi ano to eh, na na-cancel kasi yung, yung engagement ni, ay hindi, kakakasal na pala, ikakasal sila. So na-cancel yung parang ano nila, yung plano. Ayun. Ano nangyari sa akin? Parang, ang dami ko kasing nakikita pag na, pag hawak ko yung cards, kaya minsan navivision ko yung tao na yun, napapatingin ako doon kung sino nakikita ko. Yeah. Meron kasi akong nakita na basa ang buhok. Yan. So, may patulog, may pa, mga ganun. Ang dami kong nakikita sa ano ko. Kaya nawawala yung attention ko. Anyway, yun si ma'am, parang na-cancel yung kasal nila. Ta-, pero engaged na siya. But, um, yun, suddenly, nag, nag-change yung mind ng guy. Pero, eto, siguro mga one, one, one year, hindi nagparamdam yung lalaki. Ngayon, tuloy na tuloy na yung kasal nila. Eto nga, oh, tuloy na to. Um, ano to?
Wala, eh, wala na pong atrasan, ma'am. <laughs> Maraming salamat, ma'am. I love you. Kung malapit ka lang talagang invitein kita sa kasal. Oo, oh, diba? <laughs> I love you, ma'am. And maraming salamat po sa pag-ayos sa amin ng aking person. Oh, diba? Maraming salamat. Um, love, money, protections. Mag-message lang kayo kung ano yung gusto nyo ng tulong. Kailangan ninyo ng tulong. Sige lang. And syempre, hindi pa rin ako Diyos. Tao pa rin ako. Unahin niyo yung Diyos. Magdasal kayo lagi pagkagising ninyo. Yung manifestations, it's true. one hundred percent totoo po yan. Paggising nyo umaga, linisin nyo yung kama ninyo, kwarto, sala, lahat. And I am rich. Sabihin nyo, I am rich, I am money magnet. Yung mga ganon, pag morning pala, susulatin niyo yung mga pangarap ninyo. Totoo po yun, babasahin ninyo. Kikita ako ito, magsasahod ako nito, magiging boss ako, mag-own ako ng ganito. Totoo po yan, okay? Attract the positive. Okay? So, ingat po kayo ha. So, kung meron kayong problema sa na-spell yung person ninyo, ang, ang sign kasi kapag na, na-spell is yung parang hindi kanya kilala, parang lumaspag yung lalaki, naiba yung mukha niya, tapos ano, ano, parang hate na hate ka niya, ayaw ka niya talaga makita. Yung mga ganun na ano, senaryo. Yan. Okay, ingat po kayo. Bye-bye.